Ito ho ano, ah, may resolution ho kasi sa Senado ah, para hilingin yung ah, pagbibigay ng humanitarian consideration kay former President Rodrigo Duterte. Eh, In any manner, ano, may epekto ho ba ito sa kanyang kinakaharap na kaso sa International Criminal Court at ano yung magiging handling dito ng ah, mga huwes o yung mga International Criminal Court ah, judges?
Wala. Ah, kung umaastang defense lawyers itong mga senador ni Rodrigo Duterte sa I C C, hindi naman sila kinikilala doon. Ah, so far si Nicholas Kaufman lang yon. Pero kung gustong mag-volunteer either ni Cayetano o kaya ni sino pa ba yung talagang strong na strong o ni Robin, yan.
Mm.
Si Bato kasi parang hindi pa siya legal ang atake, no? Ang atake niya ay, ah, at saka si Bong Go, ang atake nila ay as a friend. Kakasama lang kami sa loob. O sige po, welcome po kayong pumasok doon. Welcome, I would say, yung others to serve as their, as their legal counsel. Pero magpaalam muna kayo kay Nicholas Kaufman. Pero, ah, sa puntong ito, hindi pa kayo kinikilala na ganon. Kaya sana lumugar din naman tayo ng ayon sa <laughs> roles in life.
Yes.
Ang Senado ng Pilipinas ay legislative body ng isang bansa na hindi miyembro ng I C C. At even if it was part, kunyari, kasi judiciary, kikilalanin din ba yan? Hindi rin to some extent unless it was a decision on facts and law.
Mm.
So yun pa yung other aspect. Ano ang laman nung resolution? Hindi naman, mukhang ano lang eh, parang mga haka-haka. Na palagay namin, hindi siya nabibigyan ng ano, ng me-, medical na atensyon, palagay namin, ito dapat ang mangyari.
Mm.
It is, it comes from a point of view of ignorance. Hindi nila alam kung anong patakaran sa I C C, hindi nila alam kung anong protocol, hindi rin nila alam kung ano na yung options at ano na yung nangyari. And most importantly, hindi naman nila alam yung kalagayan ni Duterte. Parang nung tinitingnan ko, parang nakiki-, nakikinig lang din sila sa mga sabi-sabi. At without a medical certificate to rely upon, it is pointless really.